Hi mga ka-Virgin! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video mga ka-Virgin ay maggagapas po kami ng damuhan doon sa likod namin kasi gagarahe yung mga sasakyan dito sa bahay kasi uh, wala kasing garahean na kasi inaayos yung tapat namin ng bahay dito, yung kalsada. So ayan mga ka-Virgin, inaayos kasi dito yung ano, dito kaya magagapas kami doon sa likod. Ayan yung masasakyan. Ayan. Tatlong tatlong sasakyan kasi ni Kuya nasa labas. Ayan o, inaayos. Maingay nga dito kasi inaayos yung tapat namin kasi ginagawa ng uh, parang kanal. So ayan mga ka-Virgin. So magagapas kami doon, doon, doon. Uh, magagapas kami dito sa kabila para parkingan ng dalawang van tsaka yung isang kotse doon, no. Doon yung tapat namin doon. <laughs> So ayan mga ka-Virgin. So keep watching mga ka-Virgin. So pupunta na kami doon para maggapas kami doon sa ano. Ayan oh. Ang, ang lalaki ng mga talahib doon. So igagapas namin yan mga ka-Virgin para parkingan kasi yun nga inaayos yung ano dito. So update update na lang mamaya. So pupunta na kami. Naglagay ako ng ano kasi mainit. Sobrang init na. So ayun mga ka-Virgin, pupunta na kami doon. Ayun yung mga sasakyan kasi. <laughs> Pupunta kami doon na sa kabila. <laughs> Si nanay.
Kayo, maggagamas lang kayo doon. Dito na lang kayo magamas sa atin. Ang daming damo.
<laughs> Wala eh, wala anuhan ng mga sasakyan niya eh. Ay, yung mga sasakyan, <laughs> kuya. So, wala kasing mapagparkingan kasi inaayos yung kalye dito sa amin kasi linalagyan ng
Tara na mga ka-virgin!
ano linalag ano nilalagay dito? Gagawin ng kanal?
Lalagyan ng drainage.
Lalagyan ng drainage daw.
Hello!
Ayan yung kasama. Virgin din yan. <laughs> So papunta kami doon sa kabila mga ka-virgin. Magagapas kami doon.
So ayan mga ka-virgin, nagrereklamo siya kasi dati daw maputi siya.
Dati akong brown. Ngayon, dark brown na.
<laughs> Kasi sobrang init. <laughs> Pag lumalabas kasi inuutosan sila sa ano, palengke. Ganon.
Ganun.
Siyempre ako, ako naman maputi ako kasi taong bahay lang ako eh. <laughs> So dito kami maggagapas mga ka-virgin, ayan. Diyan.
Ganda ng gumamela. <laughs> Mabulaklak, di ba?
<laughs> Ang ganda ng ano nila oh. May mga ano kasi. Ayan, dito kayo maggagapas. Dito siguro kayo maggagapas dyan. Dito, ayan yung bahay namin. Ayan. Ayan, kanina nandun ako kanina. So ayan. Saan banda daw?
Oy.
Dito?
Oo, yun oh, ito. Ah, ito nga.
Ah, dito. Dito. Ayan.
Gapasin natin lahat yan. May sanga-sanga pa.
So dito kayo maggagapas, ayan. Good luck na lang sa ahas. <laughs> Good luck na lang sa snake. <laughs>
Yun.
Oh, ayan. Dito kayo maggagapas. So, mag-start na kami mga ka-verge. So, start ka na.
Mm-hmm. Mag-start na tayo.
<laughs> So, ayun mga ka-verge, nag-start na kayo mag
Ay, pare ka naman.
Ah, yung jazz. <laughs> Sobrang init. So, ayan. Umuwi muna kami kasi ipapaano yun. <laughs>
Ah, B B tayo. Mamaya tingin dito.
Pagod ka, pagod?
Practice tayo mag-drive.
Magbibibi ka pa. <laughs> So, ito yung jazz. Lima kasi yung sasakyan dito. Sa bahay. <laughs> So, ayan. Oh, ayan yung Mercedes at saka yung van. Yung van na yun, doon yun ipaparking. Ayun. Yan ang ipaparking doon. So, dadali niya. <laughs> Pulang-pula na yung mukha. Halatang-halata na virgin. <laughs> Charot. <laughs> So, umuwi muna kami kasi ay, papahasa namin yung sundang. So, so hanggang dito na lang muna yung aking video. So, bye mga ka-virgin. Bye, bye, bye.